Hey guys! What's up mga kasaitams, mga idol, mga kasubuanon? Welcome to Saitams TV! For today's video mga kasaitams, ganun pa rin, kape. <laughs> Kape is life. Kape is life habang nanonood sa aking mga pangkawali. Mga manok na pangkawali mga kasaitams. So, kunti na lang ating manok. Ating mga alagang manok na pangkawali mga kasaitams. Kunti na lang sila. Kunti na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na lang mga kasaitams. Sila mga kasaitams. Ayan. Kumakain din sila habang si Saitams, si host ay nagkakape. Hi, B! <laughs> Aking bunsoy mga kasaitams, oh. Naglalaro. Yan, tamang-tama mga kasaitams itong mga pangkawali natin ng mga manok. Mayroon din tayo ditong ano, yan, sili at saka malunggay. Papaya na lang ang kulang. Kapayas na lang ang kuwang para makasabaw na ta. Yan, baka akala nyo mga kasatams mga ano yan ha, pang itatali yan. Pangkawali lang yan mga kasatams. Yan, mga laki. Bayong-bayong. Mga binata na manok. Yan, yung ina nila oh, dito. Yan ang ina nila. Yung mga kapatid niyan ay naubos na. Nasalang na sa kawali. At hindi, ito yung pinaka-legendary natin. Yan ang ama ng lahat ng mga manok natin. Yan ang pinaka-legendary, si Parikoy.
Pinaka-legendary. Ayan. Yan, anak niya yan. Ganyan, anak niya yan. Pero naging asawa niya. <laughs> At ito ng mga anak niya. Ang dami yan. Madami niya magkakapatid pero naging kawali na. Nasalang na sa kawali. Naging sabaw na. Yan ang pinaka-legendary. Si Parekoy. Hello, Parekoy. Parekoy. So, kape, kape muna tayo, mga kasaitams. <laughs> Okay, mega love shout out BYOB Experience at Play 1 XP. Kumusta, kumusta? Okay, thank you for watching. Bye-bye.